Bayang magiliw, perpatining alag, alag ng puso. Sana mo'y buwan, ang Hinirang, doon ka nang magising sa manlulupig.
Lupang
Di ka pasisingit sa lahat bundok, sa simoy, sa langit mo'y buhay, ang ang tula at awit sa ay mayroong maman.
Ang kislap ng watawat mo'y
Kampay na nanginginig. Ang araw ng kailan may nadidin.
bituin at
Lupa ng araw ng pad may na
Sinta langit
sa piling mo.
Aming ligaya.
Gaya ng pad may naapit ang mamatay ng dahil sa'yo.